Magandang araw mga bata, ngayong araw na ito, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa paraan ng pag-aani, pag-iimbak at pangangalaga sa mga inaning tanim. Sino sa inyo ang nakasama na ng kanilang pamilya sa pamimili? Narito ang ating mga layunin para sa ating aralin. Una, natutukoy ang mga palatandaan o indikasyon na dapat isaalang-alang sa pag-aani. Ikalawa, naipapakita ang mga paraan ng pag-ani. Ikatlo, naisasagawa ang mga paraan ng pag-ani, pag-iimbak, at pangangalaga ng inaning pananim. Panghuli, naisasagawa ng wasto ang pagbebenta ng mga inani. Pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa paggawa ng organikong pataba. Maglagay ng numerong 1 hanggang 7 sa blangko. Gawin ito sa sagutang papel. Tignang mabuti ang nasa video. Ano ang ginagawa ng tao sa video? Sa tingin nyo mga bata, ano-ano ang mga hakbang sa pag-aani ng palay? Narito ang mga matatalinghagang salitang nakapaloob sa ating aralin. Una, tradisyonal. Ito ay ang kaugalian at tradisyon na pinaniniwalaan at sinusunod at ipinasalin-salin mula sa iba't ibang henerasyon. Ikalawa, pakyawan, ito ay paraan ng pagbili ng maramihan.
Ikatlo, makina, ito ay mekanikal o dekuryenteng kagamitan. Pang-apat, wicker basket, isang uri ng bayong na hinabi mula sa rattan o katulad na materyales. Panghuli, online nakakonekta sa internet. Ang pag-aani mga bata ay ang pagpitas ng mga butil, prutas, at gulay mula sa mga sakahan o taniman. Mayroon ba kayong tanim na gulay o prutas sa inyong bakuran? Kung gayon, marapat lang na malaman ninyo ang mga dapat isaalang-alang sa pag-aani. Pag-aani ng kamatis, inaani ang kamatis bago pa man ito mahinog. Ito ay dapat berde at magulang na. Ito ay maaaring anihin ng 50 hanggang 60 araw pagkatapos itong maitanim. Kapag naninilaw at medyo namumula na, maaari na itong anihin. Pag-aani ng repolyo, inaani ang repolyo kung sapat na ang laki at handa ng anihin. Maaaring anihin ang mga repolyo kapag matigas na ang magkakapatong na dahon o ulo nito. Madalas inaabot ito ng 80 hanggang 95 na araw pagkatanim. Ito ay kulay berde. Pag-aani ng sili, ito ay lumalaki hanggang 5 hanggang 7 sentimetro ang haba at kulay matingkad na berde. Ito rin ay may katamtamang anghang. Inaani habang matingkad na berde pa ito. Maaari na itong anihin 50 hanggang 60 araw pagkatapos maitanim. Pag-aani ng singkamas at labanos, ang dahon ng singkamas ay berde at manilaw-nilaw naman ang kulay nito. Ang labanos naman ay paaba, kulay puti at kulay berde ang dahon. Inaani bago pa ito maging magulang. Sa panahong ito, matamis at malutong ang singkamas at labanos. Pag-aani ng letsugas, ang ulo ng letsugas ang siyang inaani at kinakain. May maliliit itong bulaklak na kulay dilaw. Inaani bago pa man magsimulang gumulang ang mga buto. Maaari itong anihin 30 hanggang 40 araw pagkalipat tanim.
Pag-aani ng okra, ito ay kulay berde at mahaba. Ito ay medyo madulas kapag kinain. Inaani habang malutong at bata pa. Ito ay maaari nang anihin makalipas ang 45 araw mula sa pagkakatanim. Pag-aani ng palay, maliliit lamang ang butil nito, parihaba at kulay berde kapag bata pa. Nagbabago ang kulay ng butil kapag ito ay magulang na. Ang tamang panahon ay kapag nasa 85 hanggang 70% ng butil ay golden yellow na at kung nasa 10 hanggang 15% na lang ng mga butil ay berde na. Ito ay maaaring anihin pagkatapos ng 3 buwan pagkalipat tanim. Pag-aani ng kalamansi, ito ay bilog, maliliit ang bunga at maasim. Ang puno nito ay hindi masyadong tumataas. Ito ay nagsisimulang mamunga pagkatapos ng 2 hanggang 3 taon. Mayroon tayong tatlong paraan ng pag-aani. Ito ay ang mano-manong pag-aani, pag-aani gamit ang kagamitang pangkamay, at pag-aani gamit ang makina. Ang pag-aani ay isang proseso ng pagkalap ng mga pananim. Ang prosesong ito ay mahalaga upang matiyak ang kalidad ng ani na ibebenta. Kinakailangan ang ibayong pag-iingat upang ito ay manatiling sariwa. Unang paraan ng pag-aani, mano-manong pag-aani. Isa itong teknik ng mano-manong pag-aani gamit ang kamay sa pagpitas ng prutas, dahon, gulay at iba pa. Halimbawa nito ng pananim na inaani sa paraang mano-mano ay labanos at sili. Pangalawang paraan, pag-aani gamit ang kagamitang pangkamay. Ang paraang ito ay inaani ang pananim ng mga magsasaka gamit ang ilang kagamitang pangkamay. Halimbawa nito ay ang tanim na repolyo. Pangatlong paraan, pag-aani gamit ang makina. Ang paraang ito ay isang pagsasanay na nagtitipon ng malaking dami ng mga butil sa tulong ng mga makabagong makina. Halimbawa nito ay ang palay na inaani gamit ang makina upang mapadali ang pag-ani nito. Mahalagang malaman natin mga bata ang tamang pag-iimbak at pangangalaga sa inaning tanim nang sa gayon ay manatili itong sariwa at hindi agad masira o mabulok. Halina't basahin natin ang mga sumusunod na pamamaraan.
Panuto, basahin at unawain ang bawat pangungusap at sagutan ng tama ang pangungusap kung ito ay wasto at mali kung hindi wasto. Gawin ang gawaing dalawa. Mayroon tayong dalawang paraang maaaring gamitin sa pagbebenta, ito ay ang online at tradisyonal. Sa makabagong panahon ngayon mga bata, dahil sa internet, saan man panig ng ating mundo ay maaari na tayong magbenta ng ating inaning produkto. Ang online na pagbebenta ay tumutukoy sa pagbebenta ng mga produkto gamit ang electronics at internet. Samantalang ang tradisyonal na pagbebenta, ito ay ang pagbebenta na isinasagawa sa pamilihan kung saan nagkikita ang bumibili at nagbebenta. Gawin ang ikatlong gawain. Sagutan ang sumusunod na mga katanungan.
Sagutan ang ating pagsusulit tungkol sa ating tinalakay na aralin.